Banggaan yata. Yan o. Sa gilid. Kaya nangyari dun. Malaw, maluwag dun eh. Tapos dito na nagkakatrapik oh. Layo. Traffic. May nadisgrasya yata yung truck na yun. Yan o, nabalagbag. Ayan. Ayan o. Anong nangyari dyan? Anong nangyari? Maluwag dun oh. Kita nyo yan?
Mo?
Ayan. Hmm.
Kaya makikita natin yung pagtutukan.
Hindi namin maano explain kung anong nangyari dyan. May banggaan yata. Kita nyo? Malayo pa yan eh. Hmm, malayo yan oh. Hmm, ah. Hindi ko maano kung kotse o truck. Close van. Maraming tao eh. Oh. May mga tao. Alam naman hindi tao. <laughs> Bumaba na eh. Malalaman natin mamaya pag malapit na tayo. Malalaman natin yan pag palapit na tayo. Anong nangyari dito? Punta na tong Baclaran. Di ba? Papunta na tong Baclaran?
Hmm.
Hmm. Iniiwasan nila yung ano eh. Di ba? Iniiwasan nila eh. So, ganyan natin. Oh, malayo pa kami. Iniiwasan nila.
Parang may kasama ng kotse na nabangga eh.
Ang bangga. Ayan, nagmamadali kasi yata. Ayan tuloy. Pupun mag na ano ka sa ano, ano November one ah. Natagpo ka, minamadali mo buhay mo. <laughs> Alalahanin mo bukas.
Baka gawa ng truck yan, ng van.
Alalahanin mo bukas, November one na. Hmm. Kaya magdahan-dahan sa daan.
Ang buhay ng tao ay isa lang. Hindi ka pusa. Ay, kung babanggain mo yung pader. Ang tawag dyan, honey, pader. Huwag ka dyan.
Titigil. Oh, sabi ko na may kasamang kotse.
Mayroon? Hindi ko kita, natatabunan nito.
Oo. May kasamang kotse.
Okay. May kasamang kotse daw, guys. Ito na tayo. Malapit na tayo.
Yun o.
Ayan. Binangga niya yung pader. Oh, kita dyan. Ayan. Ayan. Kita dyan. Salpok.
Ba't nawala?
Salpok. Tayo pa kami, guys, oh.
Yan.
Mm, tanga-tanga ka. Kamuting driver. Jetlag yata eh. Kamuting driver.
Karerahan yata eh.
Kamuting driver, pati truck.
Yan o.
O, ayan.
Karerahan.
Hmm.
Ginagawang tanga eh.
Kala nyo ah. Ayan, kita nyo yan. Ah. Diba? Oh. Kagagian. Mga syunga-syunga.
Yan o.
<gasps> Bye-bye. Ah, diba? Mga kamuting driver yan. <laughs> Ingat po kayo. Bye!